So, magandang umaga sa atin mga ka-idol. So napadaan ako dito sa may C six. So kaya ako napahinto kasi akala ko kung ano pinagkaguluhan. So may napansin ako dito na tawag dito, nagtitinda ng isda. So mga tilapia at sariwa pa. At higit sa lahat, so mura pa mga ka-idol. So kaya napatigil ako. So ayan, tara samahan nyo ako, tingnan natin. Okay? So tara mga ka-idol, tingnan natin. Magkano yan ay?
Alin po, mayroon na may-ari po nito. Wala.
Ay, yan, yan.
Mayroon na rin. Ayan na lang yan nasa ibaba.
Ah, tanong ko lang kung magkano. Magkano po kilo, Nay?
fifty lang po.
Ah, fifty lang. fifty lang daw mga ka-idol. Ito, lalaki.
Meron, meron na pong may-ari niyan.
Yan, di ba? Malaki.
Ito na lang ang wala.
So, ito na lang daw. So, fifty pesos, mura na.
Saglit lang, ha.
So, yan daw ay galing sa lawa. Sa lawa ng Manila Bay, mga ka-idol. So, yun lang mga ka-idol. So, maraming salamat. So, thank you and God bless. So, ingat po tayo sa ating mga biyahe. So, dahil madulas ang daan, okay? Thank you and God bless po. Maraming salamat. So, yun lang mga ka-idol. So, only fifty pesos lang isang kilo. So, murang-mura na. Galing po niyo sa lawa ng ano, Manila Bay. Ah, mali, <laughs> mali, mali. Sa lawa ng Laguna Lake, okay? So, maraming salamat. Thank you and God bless. So, like and share na lang sa mga update ng video mga ka-idol. Thank you. Maraming salamat po. Ingat na po tayo lahat dahil madulas ang daan. Okay, thank you.